Dito parkingan ko.
Manager niya.
Kita man na parkingan ta.
Awan, ay, di mo mo na yata. Tangay nga na eh. Ayan. Kung mabot na pwede eh.
Sila bali mo dagada niya.
Murag niya. Mas buwak, mas buwak na dyan eh, mangga. Diyan ni kan. Sa ini ba pa nagawa dyan?
Kaya nag.
Guro, guro pa kaya dyan eh. Ano, tigil ka na. Ang duwan niya.
Hmm.
Pababa pa yung lawang, hindi ko manulo na na. Ikaw na, dabay ka. Basta. Baka dyan yun.
Ay, diretso lang nag. Diretso lang bot. We're here!
Ababain.
Ang layo ng bahay ni Mister Sabunganay.
Layo.
Mister Saba. Baka matulog. Siya.
Layo pala ng bahay niyo.
Hapon po, kuya.
Ito yung bahay niya. Basta.
Si Buboy. Office ka na daw.
Oh, bless. Yan si Mister Sabunganay, bot.
Hmm. Mister Ambot. Kamot siya.
Nasaan yung bahay niya? Ay, ito. Ikaw yung kapatid niya, kuya. Ah.
Dito po.
Si Bubu muna.
Aringay. Oo. Oo.
Ah. Dali. Okay ay, muna.
Malayo, malayo pala yung pinapasukan mo, no?
Dan sa po, usmo po.
Saan? Saan yung daanan mo dito?
Dan po sa baba, pa yung pa po.
Ma.
Oo.
Hmm?
Malayo. Yung kasi, ah, kasama dito yung
May kapit bantinang.
may, may tindahan dito.
Oh.
May tindahan dito.
Meron po.
Oh, sino bibili ng merienda? Sino bibili? Hindi, dito ka na, dito ka muna. Ay, yung ikaw.
Ikaw bibili.
Oh, bili ka merienda.
Bili ka. Saan ko na Ibubilang.
Ha? Dito ka ah. Si, ano, ah,
Danta.
Maling
Wala yung
Hmm.
bili ka ng ano, tatlong litro saka tinapay.
Um,
Ito pa.
po daw kaya.
Tugo kayo.
Barong-barong.
Gwapo ko yun. Nandutan, misunderstood lang yan.
Tatlong litro tsaka tinapay. Ha? Bili mo lahat yan.
Pero mas buwa lang.
Hmm. Kapatid mo to.
Di store di ba di pa baba niya?
Bot.
Lima po sila. Lima po yung, yung isa malaki na po, binata na.
Ito yung mga kapatid mo. Ah, ito na una ti, si ano.
Pangalawa po.
Tapos ikaw.
Hindi po yung pangalawa nasa nandun po.
Ah. Tapos kapatid mo rin mga to. Ang kapatid niya rin.
Yung isa.
one, one, two, three, four, five. Yung isa.
Hindi. Yung, eh, ito pa, ma, ano, pinsan
Ay, hindi to. Ah, ito yung sinama mo sa bahay.
yung pabunso.
Hmm.
Baka matusok sa mata.
Malayo bang ano dito? Bilihan ng sapatos?
Sa palengke po.
As? Malayo?
Palengke.
Malayo.
Malapit. May Manaoag din po.
Ah, Manaoag. Malapit na Manaoag dito.
Dito po.
Oh, gusto mong sumama.
Saan kayo pa duma saan po kayo tumana?
Marunong kang ano, marunong kang
Babasit?
Mila, si Mila ka ma. Mila ka daw, ma.
Sama niyo.
marunong kang ano, bumalik dito. Pag sinama kita, bibili tayong sapatos tsaka damit. Di mo di ka marunong.
Sabi sama. Sama ka naman, sabi.
Uh, sama mo lang si mama mo. Tapos ang ano, sabi sa akin nung ano ng tito ko, bibigyan siya ng allowance buwan-buwan. Meron siyang binigay sa akin na isang buong taon. Tapos ngayon ibibigay ko na sa yung allowance niya. Ano ba ngayon na uh, September na no.
Pwede sa buwan lang po si kuya.
Ibigay ko yung baon niya sa buong September.
Nyoton.
Tapos yung October, send ko na lang GCash.
Big. <laughs>
Ayun, ano, sabi, tapos,
Nalkon sa tako.
ay, pupunta ka muna, di ba, doon sa ano, GCash, tapos sabihin mo sa akin kung anong number.
Meron din pong ano sa sa ano sa kaibigan ko may GCash po siya.
Ah, dyan sa baba, sa store. Ah, ah, send mo.
Kahit doon na lang po.
Tapos buwan-buwan mag-send ako. Tapos, para tuloy-tuloy yon, dapat galingan mo mag-aral. Ha?
Huwag ka mag-absent po kaya ko mo kuya.
Oh, huwag kang mag-absent.
Sabi ko mag-absent yan po kuya eh.
Hmm.
Sabi niya, may baon ka naman. Ay, ay, ayaw niya pumasok, tinatamad po kuya. Sabi ko, lagot ka kay ano, kay Kuya Rom, hindi ka pumapasok.
Oh, dapat papasok ka. Para, anong grade mo na ngayon? Eh, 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 if A, A mo na si Jo Jonard pala, no? Ay, kala ko Leonard. Grade three ka ngayon. Oh, sa grade four, para sa grade four, meron ka ulit allowance. Bibigyan ka ulit nung ano, yung taga Amerika. O, baka pag nagbakasyon, baka bisitahin ka dito. Oh. O, hanggang ano ka, mag high school, hanggang mag college. Basta pagbutihin mo yung pag-aaral mo. Ano, ano ba gusto mong maging paglaki mo? Ano? Police? Ano? Ano gusto mong maging?
Kaya,
Gusto mong maging police?
ulit.
Ano?
Libre.
Ano? Ano? Attorney? Doktor?
Libre.
Ayaw magsalita.
Ay, ito.
Madadalta.
Dito kayo lahat natutulog. Tabi-tabi kayo dito. What?
Dito po sila eh. Alam ano eh, no, pag ano, di pa umuwi yung asawa ko, baka palitan na lang nasira na.
Ah. Ano yung sasabi niyang caretaker? Ano yung kini-caretaker niyo dito? Ano yung binabantayan niyo dito?
Wala, nakikitira lang po kami dito.
Uh, kaninong bahay ito?
Ng amay ko.
Uh, tapos siya yung kapatid mo.
Oo, po.
Bahay naman niya yun sa kabila. Uh, sinong sasama? Bibili tayo ng sapatos tsaka mga damit. Si mama mo.
Uh. Pap. Pap.
Uh, dito muna tayo sa labas.
Labas.
Tampay lang ba?
Stop.
Labas, sabi.